Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the #WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Guys, if you are not yet subscribed to our channel, please do it so now so that you can be a part of this growing family. Officially, we are now 10,332 subscribers. Thank you, thank you so much, guys. God bless you all. At malapit na po tayo sa ating 20,000 subscribers milestone. Maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, ang pag-usapan po natin today ay pinamagatan po natin Survey Shocker, Maynila Mayoralty, isang mahigpit na laban. Pwede bang magpatuloy si Mayora Honey Lacuna? Okay? Eh ano nga po, no? Yesterday po yata yon, may lumabas pong isang survey na coming from a survey firm na hindi, ngayon lang po natin narinig totally, no? Eh, ilang taon na po tayong nagko-cover at saka very involved sa politics here in the Philippines. Eh ngayon lang po natin narinig itong survey firm na ito, no? It was conducted dyan sa lungsod ng Maynila. Eh, alam naman natin na si mayoralty candidate natin, si Yorme Isko Moreno, ay lamang na lamang mula nung umpisa hanggang ngayon. Eh biglang may papasok na survey firm at sinasabing na ngayon lang natin narinig na sinasabing very fluid daw ang competition dyan sa mayoralty race dyan sa Maynila. At may nagsasabi pa na malapit ng maungusan, malamangan ni mayoralty candidate Mayora Honey Lacuna si Yorme Isko Moreno. Pero contrary sa mga nagme-message sa atin, contrary sa mga sinasabi ng ating mga kaibigan at mga dating kasama dyan sa Maynila at mga kamag-anak, ay talagang lamang na lamang si Yorme Isko Moreno. Pati mga surveys na survey firm from OCTA, from SWS, Pulse Asia, at saka mga street surveys, ay talagang lamang na lamang si Yorme Isko Moreno. No? Eh, dun sa mga surveys na yon ay mas lamang pa nga si Sam Verzosa in comparison kay mayoralty candidate Mayora Honey Lacuna. No? Now, sinasabi pa dito, habang papalapit yung 2025 election, umiinit daw ang labanan sa politika sa lungsod ng Maynila. Hindi po umiinit, lalo pong lumalakas si Mayora Yorme Isko Moreno. No? Eh, ito, tatlong pangunahing kandidato. Alam naman natin yan, si Mayor Yorme Isko Moreno, Mayora Honey Lacuna, at Congressman Sam Verzosa. Pero in reality po, ano po yan ha? Pangalawa si Sam Verzosa, una si Yorme Isko Moreno. So batay sa inilabas ng HKPH, Public Opinion and Research Center, kasama ang Hong Kong-based Asia Research Center, nangunguna si Moreno na may 46% Voter preference. Pero po, ito, yes indeed, no, lamang siya. Pero tignan nyo ha, 31% naman si Mayora Honey Lacuna. <laughs> 15% lang. Meron pang ano yan, no? Meron pang margin of error. Bakit po ganoon? Hindi po dapat ganoon. <laughs> Di ba? Doon nga po tayo natatawa, biglang gano'n, no? Tapos ang ganda ng twist ng Mayora Honey Lacuna at marami pang sinasabi, di ba? So, doon po tayo nagtataka. <laughs> Hindi. Di ba? Bigla na lang po ba gano'n? Hindi. Hindi gano'n. Hindi man lang, hindi imposibleng tumalon la, di ba? Nakuha niyo po, no? Eh, tapos may nagsasabi po sa atin na ito ay pakawala ng current administrator ng Maynila, itong survey na ito, para mag-improve yung narrative, yung narrative nila, yung explanation nila, something like that, no? Eh, bakit po ganun? Oh, anong ginagawa na? Anong ginagawa, no? Kaya nga ang sabi ko nga eh, at saka ang ano natin diyan, nararapat nga bang mag-stay pa si Mayora Honey Lacuna? Eh ang sa ating ano, sa ating paningin ay hindi na po dapat kasi nga naman paano mo naman masasabi na mag-aano siya, no? Eh kasi ang dumi na ng Maynila, no? At saka si Yorme Isko Moreno ay may mga napatunayan na na bilang mayor ng Maynila. Eh, nakita nga po natin noong 2019, eh, no? Siya lang po ang, yung iba po ay nag-aaral pa, yung iba po ay namahinga muna, no? Yung day 1, day 1 ng 2019. Pero siya po ay talagang umaksyon na, no? Pumunta sa Sampaloc, pumunta diyan sa Divisoria, nilinis na niya. At saka lunch break or ano, pupunta siya diyan sa Bonifacio, no? Diyan sa Bonifacio Shrine ba yan? Diyan sa Maynila, at saka nilinis niya kasi ang daming ebak diyan, ang daming mga ihi, ha? Ay ngayon, pumunta kayo ngayon, eh talagang mabaho na ulit at hindi pa, tila bagang hindi na masigla ang komersyo, ang business diyan sa lungsod ng Maynila. Eh bakit po ganoon? Di po ba? Eh kaya nga dapat maibalik na si Yorme Isko Moreno para naman sumigla ang lungsod ng Maynila. Yun po ang dapat natin gawin, mga kaibigan ko. Okay? So, eh, anong gagawin natin? Eh, alam niyo na, di ba? So, dapat talaga na tulungan natin si Yorme Isko Moreno kasi nakikita ko, no, parang may plano talaga ang kasalukuyang administrasyon ng Maynila na talaga magtuloy-tuloy sila. <laughs> Baka pagdating ng ano, oh, meron lalabas na naman. Ito meron minamind conditioning nila na malapit lang si Mayora Honey Lacuna kay Yorme at hindi malayo.
Kumbaga. Pero alam nyo ito, SWS, OCTA at saka Pulse Asia, hindi naman nila itataya yung kanilang mga pangalan alang-alang sa isang Yorme Isko Moreno, di po ba? Kaya nga naman yung mga nilabas nila in the recent times ay talagang totoo yun, no? Eh hintayin na lang natin yung tatlong firm kung talaga bang malapit, no? Eh kung malapit talaga, eh talaga gawan natin ng paraan, mga Iskonians, no? So much more of you support this kind of channel, no? We consider our channel as a small one, pero ano, no, we are helping, no? We are helping Yorme Isko Moreno para malaman ng mga tao kung ano ba talaga si Yorme Isko Moreno. At syempre, at saka hindi po nagtatapos yan dun sa ating vlog na yan, kahit nga nagkakasakit tayo, hindi po doon nagtatapos yun, kundi tinatawagan din po natin ang ating mga kaibigan, talagang nire-remind din natin ang ating mga katrabaho, ang ating mga kamag-anak dyan sa lungsod ng Maynila, at tayo, nananawagan tayo sa mga kung sino ang nanonood, no, dito sa ating programa, para maipaalala, no, sa kanila kung ano ang nagawa ni Yorme Isko Moreno na tila bagang pagkatapos po ng term niya, kaya nga nagtampo din tong mama, no, dahil at saka tumakbo na hindi bilang senador kundi mayor, dahil yung mga programa niya, no, talagang ini-stop nila yung iba, no, hindi na tinutuloy at saka binabaliktad, kumbaga yung mga vertical housing, no, may nagsabi pa hindi daw proyekto ni Yorme Isko Moreno ito, at saka tinutuloy lang daw ito, marami daw utang si Yorme Isko Moreno. Eh bakit ganun? Hindi ba dapat tinutuloy mo nga to bilang vice mayor niya at inendorse niya bilang mayor? Eh kung hindi naman dahil siguro kay Yorme Isko Moreno, tumakbo siya bilang Pangulo ng Pilipinas, hindi at inendorso ka niya bilang mayor ng Maynila, hindi ka naman magiging mayor, Mayora Honey Lacuna. Kaya nga naman dapat tinuloy mo nga eh, no? Pinaganda mo, tinuloy mo, at saka from time to time, you involve also Yorme Isko Moreno. Pero hindi po nagkaganon eh. Hindi po nagkaganon. Okay? Sige po, hanggang dito na lang po mga kaibigan ko. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo.